Namamaga pagkatapos kumain, pagtatae pagkatapos uminom ng kape, reflux at matagal na pananakit ng tiyan na nagdudulot ng pagkapagod at hindi magandang kalusugan. 2 pakete lang sa isang araw at maibabalik mo ang iyong kalusugan.
Etong Truso, nung sinubukan ko ito, 3 days pa lang, umano na yung tiyan ko, umokay na. Nakapagtrabaho na ako ng maayos, na gagawa ko na yung mga trabaho ko, nakakasama na ako sa mga kaibigan kong uminom, mga bonding.
Maganda siya, nawala yung acid reflux ko. And then, wala na akong heartburn. Pero now, pagkahiga ko, at pikit ko mata ko, tulog na ako. Sabi ko,
Ng nakapagsimula ng uminom ng Truso.
Ay, wala na. Nakakakain na ako ng marami.
Yeah, opo.
Tsaka lahat ng pagkain na hindi ko nakakain, nakakain ko na siya.
Wow.
Hindi na siya sumasakit.
I am Doc Manasis Dumagit, the owner of Dumagit Herbal and Wellness Center. I always using Truso for my client, for my patient, and for my own. You can use Truso for your healing because Truso is very good and very effective. And also, it's very easy to use and not so expensive and also very effective. So you can try Truso so that your problem will be solved.
Kung ikaw ay patuloy na naiisip ng kalidad o presyo ng Truso Stomach, maaari mo bang iwan ang iyong numero ng telepon agad at tatawagan ka namin para sagutin ang lahat ng mga tanong. Bukod dito, ibabahagi namin ang ilang paraan ng libreng gawin para sa bahay para alagaan ang iyong tiyan at gabayan ka sa tamang mga kaugalian sa pagkain at pamumuhay upang maibsan ang iyong kondisyon. Huwag mag-alala, narito kami upang magbigay ng libreng payo. Ang desisyon na bumili ay lubos na nasa iyong kamay. Mangyaring iwan ang iyong numero o yung telephone number dito at kami ay matutuwang-tuwa at makakatulong sa iyo.